Good morning. Maayong buntag, maayong udto. Magkaon ta ninyo, paniudto pamahaw na ni siya. Pinag-uban na lang. Kaya sudan na to uwang akong gibutangan og kuan kanang bawang. Luya, ay luya, luya to nun. Ito, Bisaya bawang, kalimot ko. Kuan, ahos, gibutangan ako og ahos, tapos kuan, uwang. Mas kan unta magkinamot ta ani kay namiss na ako magkinamot gyud. Lami man magkinamot ang sudan ay uwang. Guys, nag-crave kasi ako. Ay, ang mahal kayong uwang diri ba. Pila ka buok? Unom, pito, 120 na siya. Ora to, guys. Nang ubanon na lang nato tong brunch. Mao to. Salamat sa inyong pagtanaw sa akong mga video. Salamat. Thank you, everyone. God bless. Kaon ta. Siyempre, bago magkaon, mag-ampo ta sa Ginoo sa mga blessings na wala pa gid tanan gipugot mi sa Ginoo. Salamat kay Lord. Philippians, sabi mo, God who supply all our needs. Salamat, Lord. Thank you, Lord. In Jesus' name, amen.